Lumikas? 16 family. Bagong Baryo.
16 na ba? Kulang, kulang pa 10.
Bagong Mga taga saan yun?
Hindi babaguhin to ha.
Bagong Baryo. Tsaka Tabing Ilog. Mga kauban dito, meron ng 16 na pamilya ang lumikas, sabi nung tagalista. Yun, silip tayo dito sa wala pang laman. Ayun, may tao na pala si Manang. Napakaluwag po nung kanilang tent, mga kauban. No? Yung mga 16, halos andito na lahat.
Opo, naghakot ng ano, naghakot pa ng gamit yung iba.
Ah, naghakot na. Kahapon wala pa, ngayon lang.
Lima kahapon.
Ngayon lang.
Kahapon meron apat yata. Lima na.
Ah, kahapon. Mga taga Bagong Baryo din.
Bagong Baryo.
Yun. So yun, yung mga lumipat dito, nai-report na sa munisipyo. Yun, para kung sakali.
Bago pipicturan daw, ipapasa ko kay ma'am.
Oo, para kung sakali yung mga nandito na, kung meron mang darating na tulong, mapadala na. Yun. Si Mayor naman eh, hindi nagpapabaya sa mga ganitong sitwasyon kung sakaling may mga evacuation dito sa complex, mga kauban. So yon mga kauban, punta tayo sa Barangay Panginay, mga kauban. Dito tayo sa may parting Kalumpang, mga kauban. Bagtasin po natin yung kahabaan ng Panginay going to Bulacan Bulacan. Punta po tayo ng Sulok, mga kauban. Dito tayo sa may Kalumpang. Ayan, may napakalalim po ng tubig. Pero mapapansin nyo mga kauban, medyo manipis pa. Dahil mapapansin nyo sa tubig, kita pa ho yung guhit ng karsada. Ayun, ang tuloy nung sasakyan ni Kuya. Ayun, medyo na-traffic pa ho sila dito at may kasalubong. Dahil may nakatigil na sidecar sa may gawing kanan, mga kauban. No? Manipis pa ho rito. Eto, medyo malalim na rito mga kauban dahil hindi na po makikita yung guhit ng karsada. Kung mapapansin nyo mga kauban, oh, sila ate gatuhod, kita na po yung tubig. Ayun, yung tricycle, lubog na po yung kalahati ng makina. Ayun, makikita si kuya sa may parting malayo. Ayan, halos kita na po niya dahil hindi nga po pantay yung karsada. Dito sa may kahabaan ng Panginay, merong may mababa, merong mataas. Kaya merong manipis ng tubig, may malalim ng tubig. Kaya wala na pong transportasyon na bibiyahe rito katulad po ng mga tricycle. Yung tricycle po, kung galing ka po ng bayan, papunta kang Bulacan-Bulacan, hindi na po dito dadaan. Ang daan na po ng mga tricycle, MacArthur Highway going to Cruz, Guiguinto, magti-triple na po going to Bulacan-Bulacan. Kaya lang po ang pamasahe, mahigit na po 100. Kung regular na biyahe lang po dito sa may Panginay dadaan, mga wala pong baha, ang bayaran lang po papuntang Bulacan-Bulacan, nasa 30 to 50 pesos. Ngayon po, may 120 na po ang pamasahe papuntang Bulacan-Bulacan mga kauban. Dito naman po sa Panginay, ang mga tao po rito, bagamat wala na nga pong bumibiyahe, sila po yung napaglalakad na lang po naglalakad na lang po sila dito sa kahabaan ng Panginay, yung mga namamalengke, ipauwi, mga naglalakad na lang po yung mga tao rito sa Panginay mga kauban. Dito malalim pa po yung lugar na to. Kung mapapansin nyo yung dumaan na kolong-kolong, lubog na po yung gulong niya mga kauban. Talagang malalim na po dito sa may malapit sa Celia Street. <clears throat> Excuse me po mga kauban. Ayan o. Kung makikita nyo, umaalon pa po yung tubig na mistulang dagat. Ayan yung mga eskinita, talagang lahat po halos may mga tubig na po mga kauban. Level na po yung tubig dito sa kahabaan ng Panginay. Makikita nyo rito po kung alin po yung mataas na lugar. Ayan o, napakarami pong naglalakad dito. Ito po, mga tanghali lang po. Ito, makikita rito, mayroon ko nung nakita basura. Isa lang po yung nakita ko na lumulutang. Siguro po nakapagukot na rin po yung truck ng basura dito sa Barangay Panginay bago po nagkaroon ng baha rito. Kaya wala naman po ako nakitang lumulutang na mga basura. Bukod tangi lang po yung isang plastic na yon, naligaw po dito. Andito po tayo sa may tapat ng, ito, tana rin na po yata ito mga kauban. Dati po ito mga kauban, napakalalim po ng lugar na yan. Natambakan na at nabagong karsada na po yung gawing kanan kong na pinakita. Ngayon po, may tubig na rin, inaabot na rin kahit po nataasan na po yung karsada niya mga kauban. Aha. Dito po.
Apo ko.
Andito po tayo sa may, yan. Ayan, sa may Celia Street po. Dito po yan sa may tapat ng Celia. Ayan, oh, hanggang tuhod po ni Kuya, oh. Yang Celia po na yan mga kauban. Pati po sa loob, hanggang loob po yan, subdivision. Malalim na rin po yung tubig dyan, lalo na po sa may parting dulo niyan. Malalim na rin po yung tubig niyan mga kauban. Dahil malapit na rin po sa may ilog yung lugar na yan mga kauban eh.
Ito po, nasa may malapit na po tayo sa Barangay Hall ng Panginay. Bagong gawa po yung Barangay Hall na yan mga kauban. Dati po mababa lang po yung Barangay Hall. Ngayon po nagkaroon na po ng itaas, meron na po siyang hagdanan. Kaya hindi na po inaabot yung loob ng Barangay Hall. Dito po sa may bandang unahan nila, makikita po yung basketball court. Eskwelahan na rin po yung loob niyan, barangay eskwelahan ng mababang eskwelahan ng Panginay Central. Yun, elementary school. Yun, makikita rito sa may gilid po. Maraming nakaparadang mga four wheels. Dito medyo manipis lang po yung tubig baha dahil kita po yung guhit ng karsada. Ngayon, nandito po tayo sa may bantayan, sa may simbahan mga kauban.
Yes. Tara!
Dito mukhang pumanik na rin po yung tubig dahil nagkalat na po yung basura.
Sino?
Papasok po tayo din sa may kaliwa, papuntang sulok.
Walang mangyayari sa inyo kung mag-aabang kayo diyan.
Ayan po, babagtasin po yung sulok. Napakalalim na rin po ng tubig dito sa sulok. Yung dulo po niyan mga kauban, sa mga hindi po nakakalam, ilog po yan, ilog. Yung dulo po niyan, ilog na po. Kaya madali po pumapasok yung tubig baha dito sa Barangay Panginay. Bagamat meron pong floodgate na ginawa po dyan sa may parting dulo para makontrol po yung high tide na pumapasok na sa tubig dito sa sulok, hindi na rin po makokontrol dahil sa sobrang taas na po ng tubig.
Ha? Saan? Kanina naglinis kayo? Ah. Hoy, wala na.
Yon.
Oo.
Kaya wala rin po magagawa yung mga taga rito kundi maglakad pag ganyan to pong ang sitwasyon, pag malalim na po ang tubig mga kauban. Dito sa may sulok, wala na rin halos bumibiyahe maliban po sa mga matataas na bisikleta, matataas na kolong-kolong.
Gandang oras. Sino?
Meron na rin pong mga bangka rito na bumibiyahe mga kauban dahil malalim na nga po talaga yung tubig.
Oo, malakas kumita yung mga ganyan.
Malayo pa ho yung sulok na yan mga kauban.
Pag tingnan natin kung natapos sa airport.
Halos kadiretsuhan yan, kahabaan ng bayan.
Ha? Oo. Para hindi na kayo lagi nananaway.
Napakalayo po ng sulok, napakaluwag po nitong sulok mga kauban. Kaya po yung tubig dyan, kalat na po sa buong sulok ng Panginay mga kauban.
Eh, wag niyo na lang pansinin kasi pag pinapansin niyo, bakit?
Kung mapapansin nyo, halos wala pong makakitang tao dito sa lugar na to dahil nga po sa malalim na po yung tubig.
Oo, wala namang problema kayo, tahimik. Kung patay dito, lasama, eh, nahiya ako. Ang kulit, pinabayaan ko. Opo, dito sa may oro talaga.
Yon, sa mga subscriber
Siguro meron lang sa amin sa loob ng bahay.
ko, maraming maraming salamat po. Sa mga bagong pasok na subscriber, maraming salamat po sa pagtangkilik sa aking video.
Sampu yan. Eh, susunod ko na yung sala ko tapos.
Pagpasensyahan nyo na lang po ako sa aking mga video, mga kauban. Shoutout nga po pala kay Virginia Advincula, sa mga kasamahan ko sa market.
Kaya nga, birthday ni Carlos. Saan ka?
Shoutout sa inyong lahat.
Walang gawa eh.
Maraming maraming salamat sa sumusubaybay sa aking channel.
Nangul ka ba? Hindi, sa linggo pa.
Ang ano? Ayan.
Yon, kung ikaw ay naligaw sa aking channel, napadaan ka, nagustuhan mong video, pwede ka pong mag-subscribe, libre lang po yan.
Ano? Pataasan mo yung motor mo. Papuntang Santo Niño, patuloy.
Yon, makikita rito, may nakaparking na bangka, nag-aantay po sila ng pasero kung sino ang mga gustong sumakay papuntang sulok sa kanilang mga bahay, mga kauban.
Yung jacket mo. Gagawa niya, sarap mo kaya. Kaya Eden?
Dahil nga po sa lugar na to, napakalalim pa. Ayun, mayroon pa rin bangka rito, bangka ng munisipyo to ah. Ayun.
Floated na.
Dito nga po pala sa may papuntang sulok, meron ditong mababaw, may malalim na lugar kasi po hindi po pantay yung karsada rito.
Bangka, oh. Ha? Ako mamaya nang bibiling bigas.
Ayan, no? Halos lahat lubog. Ayan. Ikot natin yung camera.
Pababa na rin naman ito mamaya-maya.
Nakikita naman natin sa likod natin, may mga naglalakad.
Hinihintay yung padala eh. Meron na.
Yo, kung mapapansin nyo, ayun, bumiyahe na po yung bangka.
Wala pa sa akin te.
Saan po kayo makakita?
Nanay niya.
Sabay na sa isang direksyon, may namamangka at mayroon nagbabike.
Sumigaw!
O, di ba? Dito lang po sa sulok yan. Diskarte ng mga taga-sulok po yan para kumita.
Babangka, bangka, bangka.
Kung di magbangka, magbike ng mataas. Yon, bike po na mataas po yun mga kauban. Parang tikling po ng haguno yan.
Puro bangka na ho, papunta sa amin na to.
Matataas ang gulong. Ayan, ang tulin ng bangka, oh. Andun na kagad sa may parting dulo. Hindi ko na halos matanaw.
Puro sa
Ayan, oh, lalim pa po kasi tubig dito talaga mga kauban.
Bakit kasi magpapasahod? <laughs> Jure. Bukas na lang. Okay lang. Magdilang anghel ka, kuya. Si Roy. Ay! Yan oh. Ano ba yan? Happy ka, Michelle! Andaan!
Yes.
So yon mga kauban, bye-bye na po. Hanggang dito na lang po ang video. Maraming maraming salamat po.
Santo Niño.
God bless po. God bless po sa ating lahat. Ingat po, ingat. Bye-bye.